Sasagot tayo ng tanong. Yung katanungan ganito. Kung ano ang kataw kung ano ang katawan ni Kristo sa lupa, ganon din ba ang katawan niya sa langit? Yan ang ating sasagutin. Kung ano ang katawan ni Kristo sa lupa, ganon din ba ang katawan niya sa langit? <clears throat> Si Juan, apostol ni Jesucristo. Nakita niya ang katawan ni Jesucristo sa langit. Ganito ang mababasa natin sa Pahayag one verse thirteen hanggang eighteen. Ganito yung nakasulat. At sa gitna ng mga kandelero ay may isang tulad ng isang anak na tao na may suot na damit hanggang sa paa at may bigkis ang dibdib na isang pamigkis na ginto. At ang kanyang ulo at ang kanyang buhok ay mapuputing gaya ng balahibong maputi ng tupa, gaya ng nyebe. At ang kanyang mga mata ay gaya ng ningas na apoy, at ang kanyang mga paa ay katulad ng tansong binuli, na gaya ng dinalisay sa isang lutuang bakal, at ang kanyang tinig ay gaya ng lagaslas na maraming tubig. At sa kanyang kanang kamay ay may pitong bituin, at ang kanyang bibig ay lumalabas ang isang matalas na tabak na may dalawang talim, at ang kanyang mukha ay gaya ng araw na sumisikat ng matindi. At siya ay aking nakita ay nasubsob akong waring patay sa kanyang paanan, at ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinabi, "Huwag kang matakot, ako ang una at ang huli, at ang nabubuhay at ako'y namatay. Narito, ako'y nabubuhay magpakailanman at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades." Yung tanong po ninyo kung ano ang katawan ni Jesucristo, yan po ang sagot ni Juan sa Pahayag one thirteen hanggang eighteen. Hanggang dito na lang. Paalam!